Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Ganap ng alas 12 ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga kabrigada, ilang senador inaaral ang paghingi ng saklolo sa Korte Suprema para kontrahin ang mga ginawang tapyas sa aprobadong proposed 2025 national budget.
Ilan pang personalidad na di pa rin sumisipot sa Quad Comm namumurong ipaaresto na rin ng Kamara.
Samantala, ikalawang botohan para sa impeachment ni South Korean President Yoon Suk Yeol gaganapin ngayong araw.
Pangulong Marcos may nasampulan na ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Smuggled na mackerel ipinamahagi sa taga-Baseco.
Ilang mambabatas naman hinimok ang mga bar passers na maging tagapagtanggol ng katotohanan.
At tatlong weather systems magpapaulan sa bansa ngayong weekend hanggang sa susunod na linggo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Sabado, December 14, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, haharap ngayon sa ikalawang botohan ng impeachment si South Korean President Yoon Suk Yeol matapos ang kanyang kontrobersyal na pagdeklara ng martial law noong December 3. Ngayong Sabado, nakatakda ang impeachment vote ng mga oposisyon sa ganap na alas 4 ng hapon kasabay naman ng malaking demonstrasyon. Sa kabila ng pagtutol ng ruling party ng People Power Party or PPP, may mga miyembro na sumusuporta sa impeachment kabilang na si Ahn Cheol-soo ng PPP na nagsasabing susuportahan niya ang impeachment upang mapabilis sa pag-stabilize ng ekonomiya at pamumuhay ng mga tao. Kailangan naman ng oposisyon ng wala pang boto mula sa PPP upang maabot ang two-thirds majority na kailangan para sa impeachment.
Kung matutuloy ang impeachment, mga kabrigada, mawawala ng kapangyarihan si Yoon pero mananatili siyang presidente hanggang magdesisyon ng Constitutional Court kung aalisin siya o ibabalik sa kanyang pwesto.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, si Pangulong Marcos may nasampulan na ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Smuggled na mackerel ipinamahagi sa taga-Baseco. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Manila International Container Terminal at ininspeksyon ang mga nakumpiskang higit 500 tonelada ng mackerel noon pang isang buwan. Bago ito, lumagda rin sa Memorandum of Understanding ang Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development at ang Bureau of Customs para sa pagpapalabas ng mga smuggled na isda. Maalalang hiniling ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa BOC na ipalabas na lang ang mga nasabat na mackerel para maggamit ng gobyerno sa relief efforts. Kaya naman pagkatapos ng inspeksyon, dumiretso ang Pangulo sa Baseco Compound sa Maynila para ipamahagi ang mga mackerel. Sa maikling talumpati ng Pangulo, sinabi nitong ito ang unang nasampulan ng bagong lagdang batas na Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Maliban sa mga taga-Baseco, ipapamahagi rin ang mga isda sa pasilidad ng BJMP at Bucor, gayon din sa iba pang relief operation ng DSWD. Una nang nakumpirma sa laboratory test ng National Fisheries Laboratory Division ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na safe pang ikonsumo ng tao ang mga nakumpiskang isda. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa pambanig pa ng ating mga balita, kinumpirma ngayon ni House Quad Committee Overall Chairman Robert Ace Barbers na maaari na nilang ipaaresto ang tinaguriang Pharmally Pogo Queen na si Rose Nono Lim kung patuloy pa rin itong hindi tutugon sa mga subpoena at hindi sisipot sa pagdinig upang sagutin ang mga alegasyon sa pagkakasangkot sa illegal na droga at mga krimen dulot na rin ng Pogo. Ayon pa sa Committee Secretariat ay nakabalik na ng bansa si Lim pero patuloy daw itong nagpapalusot na meron siyang kinakaharap na family personal emergency. Ito'y nakalap sa kanyang excuse letter mga kabrigada na iniharap ng kanyang mga abogado mula pa sa Montecillo and Ongsiako Law Offices. Sa pagharap ni Lin sa congressional hearing nitong Nobyembre, luminaw pa raw lalo ang koneksyon ng mga nasa likod ng Pogo sa Pharmally Pharmaceutical na nakapagpasok ng overpriced contract ng medical supplies ng pandemya sa ilalim ng Duterte administration. Napatunayan din daw ng mga miyembro ng Quadcom na tahasang nagsisinungaling si Lim nang tanungin tungkol sa kanyang pagkakakilala sa asawang pinagsususpetsahang drug lord na si Wei Xiong Lin alias Alan Lim.
Nakahanda rin ng Quadcom, mga kabrigada, na patawan ng contempt si Rose Lin dahilan sa kanyang pagsisinungaling at pagbabaliwala sa mga investigasyon habang patuloy po itong nangangampanya sa kanyang pagtakbo sa Quezon City sa darating na halalan.
Again, extend another invitation for Miss Rose Nono Lin. And para naman po hindi lumabas na tayo po'y nanggigipit, no? Bibigyan po natin ng pagkakataon, but with a promise that in the next scheduled committee hearing that she will not attend, then it will give the committee grounds to cite her in contempt. And of course, ang kasunod po ng contempt ay ang order to arrest her.
Committee over Chairman Robert Ace Barbers.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ito namang Senate Minority Leader, mga kabrigada, balak idulog sa Korte Suprema ang 2025 National Budget. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target na idulog na Senate Minority Leader Koko Pimentel dito nga sa Korte Suprema ang inadapt at inaprobahang 2025 national budget ng Kongreso. Ayon kay Pimentel, sa kanyang interpretasyon ay hindi maaaring lampasan ng Kongreso ang laang pondo ng Pangulo. Anya sa nasabing programa at program funds ay nakabatay din ang legal basis na paglalabas ng pera kaya dapat hindi ito sumobra. Maaalala, tulad ni Pimentel ay tinawag din ni Senadora Risa Hontiveros na unconstitutional ang pondo para sa susunod na taon kasunod nga ng pagtapyas ng pondo ng PhilHealth. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Si Vice President Sara Duterte naman, hindi raw maaring gamitin ang mandato para iwasan ang impeachment ayon yan sa COMELEC. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi daw maaaring gamitin ni Vice President Sara Duterte ang kanyang mandato mula sa nakuhang 32 milyong boto upang pigilan ang proseso ng impeachment laban sa kanya. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, kahit pa siya ang nakakuha ng pinakamataas na boto para sa isang halal na opisyal sa kasaysayan ng bansa, hindi ito magbibigay ng proteksyon laban sa impeachment. Ang pahayag na ito ay kasabay ng patuloy na pagtutol ni Duterte sa mga panawagang magbitiw siya sa pwesto habang iniimbestigahan ang umano'y maling paggamit ng kanyang tanggapan ng mahigit 612.5 million pesos sa confidential funds noong 2022 at 2023. Dagdag pa ni Garcia, ang impeachment ay hindi otomatikong nangangahulugan ng pagtanggal sa pwesto dahil dadaan pa ito sa paglilitis sa Senado. Dalawang reklamo na ng impeachment ang naihain laban sa Vice Presidente habang inaasahang isusumite ang pangatlo sa susunod na linggo.
In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang United States naman, mga kabrigada, tinulungan ang mga grupo ng human rights sa Pilipinas laban sa cybersecurity threats. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naglaan ng pondo ang Estados Unidos upang palakasin ang kakayahan ng mga organisasyong nakabase sa Pilipinas na protektahan ang kanilang sarili laban sa mga banta sa cybersecurity tulad ng doxing, phishing at organized digital attacks. Sa pamamagitan ng US Agency for International Development at the Asia Foundation, inilunsad ang 16.8 milyong Cybersecurity for Human Rights in the Philippines Initiative na magbibigay ng mga tools at pagsasanay sa mahigit 150 local group sa loob ng 10 buwan. Layunin ng proyekto na matulungan ang mga tagapagtanggol ng karapatang pantao na magpatuloy sa kanilang advocacy nang hindi tinatablan ng cyber attacks. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, nanawagan ngayon ang Coalition of Filipino Commuters sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na gumawa ng standard sa pagpapatupad ng government-mandated discounts sa mga estudyante, senior citizens at mga persons with disabilities or PWD sa lahat ng digital ride-hailing platforms o yung mga transport networking companies or TNCs. Iginiit pa ng CFC na may ilan sa naturang platform na hindi nag-o-offer ng diskwento sa kanilang mga app, bagay na lumalabag daw sila sa batas. Ayon pa sa grupo, ang inconsistency nito ay implementasyon ay hindi lamang na nagiging hadlang sa pagpapagaan sana ng gastusin dahil nagdudulot din ito ng pagkakakomplikado ng proseso na siyang posibleng makakaapekto sa kita ng isang driver. Dahil daw sa nagpapatuloy ang ganitong sistema ng Pilipinas, bibigyan diin din nila ang higit na pangangailangan na suriing mabuti ang lahat ng ride-hailing platforms.
Humahataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga hakbang para masakote ang mga source ng iligal na droga paiigtingin ng PNP. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine National Police na mas palakasin at paigtingin pa ang kanilang kampanya laban sa iligal na droga. Ayon kay PNP PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo, ito'y para maaresto ang mga nasa likod ng source ng illegal drugs sa bansa. Kasabay nito ay pinag-utos din ng Pangulo ang pagpapatupad ng mas maraming reforma sa hanay ng PNP upang alisin ang mga tiwaling pulis at patuloy na mabawi ang tiwala at kumpiyansa ng publiko.
Tiniyak ng Pangulo na magtutuloy-tuloy ang mga hakbang ng pamahalaan para sa mas ligtas at maayos na lipunan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala si House Speaker Martin Romualdez naman, mga kabrigada, hinimok ang mga bar passers na makiisa sa pagprotekta ng taong bayan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpahayag ng pagbati si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa halos 4,000 na mga nakapasa sa bar exam ngayong taon. Matapos anya ang paghihirap, pagsisikap at dedikasyon, ngayon ay narating na ng mga ito ang isa sa pinakamatataas na propesyon sa lipunan. Kasabay nito ay hinimok ni Romualdez ang mga bagong lawyers na tumulong sa pagprotekta ng karapatan ng taong bayan, mag-contribute sa national progress at magsilbi sa publiko ng may integridad at may pangunawa. Kinakailangan anya ng bansa ng mga tagapagtanggol na hindi lamang skilled, kundi may prinsipyo at may matibay na pagpapahalaga sa tungkulin. Sa huli, sinabi ng mambabatas na ipinagdiriwang ng buong bansa ang pagpasa ng 3,962 na mga bagong abogado. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, personal na nakiisa sa pagkakaloob ng regalo si Senador Christopher Bong Go para sa mga daycare students sa Calasiao, Pangasinan. Napagkalooban ito ng 1,500 daycare students ng kanilang mga pamilya ng regalo. Ayon sa senador, masaya sa pakiramdam na makapaghatid ng tuwa sa mga Pilipino kung saan nag-iiwan ito ng ngiti ngayong panahon ng Kapaskuhan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
At sa ating balitang sa kalagayan po ng ating panahon, mga kabrigada, patuloy pa rin nakakaapekto ang tatlong weather system sa malaking bahagi po naman ng ating bansa. Una na rito ang Northeast Monsoon o ang hanging hamihan na nagdadala ng mga pagulan at malamig na panahon sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at Aurora. Habang ang shear line naman ay nakakaapekto sa Quezon Province at Bicol Region. Ayon pa sa PAGASA, mataas ang tsansa na makakaranas ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahilan sa ulang dala naman ng shear line. Partly to cloudy sky sa kondisyon naman ang mararanasan sa nalalabing bahagi po ng bansa, pero mataas pa rin ang tsansa ng mga biglaan at mahihinang pag-ulan dahilan sa epekto ng easterlies. Samantala, wala namang na-monitor na bagyo o ang low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ngayong panahon na may banta ng COVID-19 sa bansa, handa ka ba, kabrigada?
Para naman sa ating health news, mga kabrigada, para ito sa mga nanay. Paano mo maihanda ang iyong sarili kapag nalaman mong ikaw ay buntis? Napag-alaman mong ikaw ay buntis, mahalaga ang pagpaplano at paghahanda para sa kalusugan ng iyong sarili at ng iyong baby. Una, mga kabrigada, magpatingin agad sa doktor upang masiguro ang tamang prenatal care. Dapat mo ring baguhin ang iyong diet at mag-focus sa pagkain ng masusustansyang pagkain tulad ng prutas, gulay, pagkain na may folic acid. Iwasan ang mga bisyo tulad ng panigarilyo at pag-inom ng alak. Maglaan din ng oras para sa pahinga at ehersisyo sa ligtas na pagbubuntis. Mahalaga rin, mga kabrigada, maghanda para sa emosyonal na aspeto ng pagbubuntis sa pamamagitan ng pagkakaroon ng suporta mula sa pamilya at mga kaibigan. Narito lang ang Mom's Love ES1 Capsule na may kompletong sangkap na makatutulong sa inyong pregnancy journey. Simulan tuparin ang pangarap ng anak. And starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa ating One Tahanan Balita mga kabrigada, umabot to sa kabuang halagang 37,800 pesos ang nalikom mula sa mga may na mabubuting kalooban at mga tagapakinig ng Brigada News FM Davao at One Tahanan. Ito ho'y matatapos o ito'y matapos magsagawa ng panawagan ng mag-asawang sina Reynaldo Manaytay Mingito at Jennifer Bentero, residente ng Purok 15, St. Matthew, Crossing Bayabas, Toril, Davao City. Emotional kasing humiling ng tulong ang mag-asawa dahil sa matinding pagsubok na kanilang kinakaharap dulot po ng kalagayan ng kanilang anak na si Ray Jane Ventero na nadiagnoso ng secondary severe dengue. Si Ray Jane ay kasalukuyang naka-admit sa intensive care unit ng Southern Philippines Medical Center. Ang nalikom na pondo ay agad na binigay kung saan unang ibinayad ang 30,000 pesos sa isang medical supplier para sa pagreserba ng isang vial ng gamot na kinakailangan noon ni Ray Jane. Ang natitira naman na 7,800 pesos ay tinanggap ni Reynaldo at gagamitin daw para sa iba pang mga kinakailangang gamot para ho sa kanilang anak. At dahil dito mga kabrigada, buong puso naman ang pasasalamat ng mag-asawa sa Brigada News FM Davao at One Tahanan Party List at sa lahat ng mga taong tumulong pati na rin sa mga masugid na tagapakinig ng Brigada News FM Davao.
Gusto nako magpasalamat karon sa One Tahanan ug sa Brigada sa ilang suking tigpaminaw. Maisin nako ang gi-turnover nga sobra nga kwarta sa gideposit. Nga kwarta sa bias na kung may sobra, gi-turnover ni ma'am sa akoang sobra. Daghan kayong salamat. At least murag nakuha-kuha siya gamay gumikan sa tabang sa Brigada News FM.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend mga kabrigada mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.